At ito na kami mga lods sa spot na pamamanahan namin, yung isang bato na nasa gitna ng dagat. Ayan siya. At ayun, umpisa na namin at nakaready na kami. At dadive na tayo agad kasi madilim na. So let's go na mga lods. At dalawang, dalawa lang kami ni parang Nip. At ito, first fish natin, isang dalagang bukid. Ayun, sakto mga lodi. Mga good size na dalagang bukid, kaso medyo lumaki yung alon sa gabi na to. Pero sayang naman yung pagpunta namin at pagtsatsagaan namin hanggang kaya pa yung agos at yung alon. So ito, pangalawang isda sana natin ay isang conger eel or ubod kung tawagin dito sa amin. Pero at tinamaan mga lods, pero sa kasamaang palad ay yun, nakawala kasi purong bato yung pwesto niya. At ito, nakapana tayo ng isang needlefish or balo na good size na.
Wow naman! Wow! Wow!
Ito yung kinilaw natin kasi ginutom tayo sa dive na ito. At ito, dalagang bukid na naman. Ayun no, mga good size sana mga lodi, kaso yun nga ay lumaki yung mga alon. Kaya umuwi kami dito sa dive natin na to, pero nagpatuloy pa rin kami sa pamamana pagkarating dito sa isla, pero wala rin.
At ito sa naman, dalagang bukid na ulit. Ay hindi tinamaan mga lods, sayang. At ang amo pa naman sana ng isda na yun, pero di ko alam, at ayun, sumabit pa yung pana natin. At sinenyasan ko si parang Nip na siya na lang yung pumana sa isda na yun. Tapos ito, isang tagbago or barhead spine foot na masarap pang paksiw at pampinirito. At nag-a-adjust tayo, medyo malalim yung dagat ngayon at saka hindi pa tayo talaga pumipilit sa may mala-, mas malalim pa banda. At eto, ang bukid sana, pero hindi pa nga nakapwesto ay binanata na natin, kaya ayun, nakawala, hindi tinamaan. Tapos dito mga lods, dalagang bukid sana, pero medyo maasot at hindi natin agad na kalabit yung trigger. Hindi na natin makita kasi malalaki yung mga bato na yan. Tapos ito, dalagang bukid or sinamuro kung tawagin sa Pilipinas. Nadali rin. Mga good size na sana yung mga isda mga lods. Tas meron pa sa may malalim at kayang-kaya naman yung agos, kasi yung alon ay sumasampa na sa bangka ni paring Nick. Baka mabasa yung makina namin at magsagwan kami pa uwi. Dalagang bukid pa. Malalapad na sana. Mga anim na piraso ay isang kilo. O ganito kalalaki. Tapos ito, dalagang bukid again. Pero hindi tinamaan ay awit. Ayan, si paring Nick naman yung sininyasan ko para siya naman yung pumalit. Kasi sayang naman yung isda kung hindi makukuha. At nahuli niya yan.
Wow naman!
At ito talaga sana yung swerte mga lods.
Wow! Wow!
Isang barakuda, no?
Magaling kang kupal ka.
Hindi tinamaan. At ayun na nga, umuwi na nga kami mga lods. At ito lang yung huli natin sa gabi na ito. Yan ang lalapad na sana. At yan. Magandang umaga mga lods at panibagong adventure, panibagong shoutout time na naman tayo sa ating mga nakaraang mga nag-comment sa ating nakaraang videos. So nating patagalin at kay shoutout kay Master Renan Fishing Adventure, kay Master Raffy Spearfishing, kay Ma'am Rosana Villahermosa ng Davao City, kay Idol Larry Amos Hilario Lacachero, kay Zen Salango ng Pasig City, kay Bro Sagay Adventure, kay Master Biris Piro, kay Master John Fishing T V, kay Broderick Wade ng Babatngon Leyte, kay Mister Danilo Adalim at sa kanyang anak na si Judes Prince Adalim, at kay Master Kabugsay T V. So yun lang yung nag-comment sa ating mga nakaraang videos mga lods, at maraming maraming salamat sa inyo mga master at ma'am. Uh, God bless sa inyo lahat at ingat kayo palagi. Thank you.